Walang power yung rice cooker ninyo, syempre hindi siya iilaw at hindi rin siya iinit. So ganito yun, uh, ang pag-repair niyan. Uh, kita niya, nakasaksak yan, no? Pero wala siyang ilaw, wala siyang power, hindi siya umiinit. Sabihin, may sira ito, kaya kailangan natin uh, repair. Tanggalin ko muna yung saksak niya. Yan, ito yung, yan, ito yung thermal fuse niya. Nasisira ito. Uh, katagalan, ano? Ito pang uh, madalian niya. Hihinaan ko, hihinaan ko kasi meron naman akong panghinang. Okay? So, <clears throat> lalagyan ko muna siya ng ano, para madali siyang ihinang. Okay? Kung wala kayong panghinang, so yung binanggit ko kanina, pwede siyang uh, ano, uh, idugtong na lang. Pilipitin nyo lang kung mahaba. Kung wala naman, hindi, solid wire ang kailangan nyo. Mula dito hanggang doon, magdudug, mag, itudugtong doon, saka dito. So, ganito. Maghinang tayo. So, kailangan natin. Ayun, so okay na. Kailangan natin, yun, okay na. Okay na siya. So, ganun lang, ano? Tapos, tingnan natin yan. May power na yan pag sinaksak natin. So, ito, di natin kailangan ilapat sa metal. Itong hininang natin, di dapat lalapat sa metal yan. Okay, yan. <clears throat> Kaya, tutulak na natin yan pababa. Kailangan walang metal na ano para hindi mag-ground. Okay? Ang gawin natin, try natin saksak, tingnan natin kung magkakailaw siya. At uh, malalaman natin yan kung mag-ilaw na siya rito sa dito, dito. So, tingnan nyo, no? Sasaksak ko siya. Yan. Saksak ko dito, tingnan nyo kung ilaw siya. Okay, yan. Meron na siya. Yan. Nalipat siya. Ito sa kabila, oh. Nalipat na siya. Okay. Yan. So, ibig sabihin, iinit na to. Sa ibabaw. Yan. No, yan, mainit na. Sana natutulit kayo, ano?